Welcome to Graphic Design Daily.
Hi guys! Welcome again sa ating new video tutorial. So, ang gagawin naman natin para sa tutorial na ito is daily planner. Recently, gumawa tayo ng planner pero it's a monthly planner at saka uh, digital planner siya. Kasi di ba naglagay tayo ng hyperlink dun sa per month o sa first page. Halimbawa, nasa January kayo na page, tapos i-click nyo si December, mapupunta na agad kayo kay December kung gagamitin nyo yung planner na ginawa natin as a digital. So, wala namang problema kahit gamitin nyo siya na nakaprint, pero syempre, hindi gagana yung hyperlink kasi gumagana lang yung hyperlink kapag ginagamit siya as a digital planner. So, for today, ang gagawin natin is A five Daily Planner. So, i-search nyo lang dyan kay Canva o dito kayo sa Canva, A five Daily Planner. So, bakit kailangan may A five? Kasi, ipiprint natin siya. Pangit namang may planner kayo tapos kasi laki ng short bond paper yung susulatan nyo. Maganda kung size lang din siya ng notebook. So, A five is the best size for daily planner kung gusto nyo nagsusulat kayo ng, ng daily planner nyo, ng plano nyo para sa araw-araw. So, ang gagawin natin is, uh, maghahanap lang tayo ng template kay Canva at i-customize natin siya. Okay, so search nyo A five Daily Planner para makikita nyo yung document is A five. So, parang mas oh, gusto ko, tingnan natin to. So, kapag may napili na tayo, customize this template. Magka-customize lang po tayo ng template. Pero kung gusto nyo paganahin yung creativity nyo guys, pwede kayo gumawa from scratch. Lakihan natin siya para makita nyo siya sa video tutorial. Ayan, so six, six A M yan. So dyan magsisimula yung araw, o yung oras, o yung gagawin ninyo, hanggang eighteen. So ano ba itong eighteen? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, hanggang ten thirty. Okay, so ang gagawin natin dito is, palitan natin yung background niya. Tingin tayo ng background. At kapag gagawa kayo ng mga printable, wala pong problema kahit gumamit kayo ng mga elements na naka-pro kasi printable naman siya. Ang hindi lang po okay kapag ka i-edit siya, editable yung gagawin ninyong template or ibebenta niyo siya as a digital product. Pero ito, physical product kasi na, pwede niyo kasi siya ibenta as a physical product. So, background. Aesthetic background. Sana merong, sana may mga free din. Pero may, feel ko may mga free naman dito. Dahil magko-customize lang tayo. Ang cute nito. Hmm, try nga natin siya. Click nyo yan guys, then replace background. Okay. Tapos, ang gagawin natin, Control Z, o kaya pindutin nyo tong arrow na yan. I-apply muna natin yung colors niya sa pages. Okay. And then, replace background. Okay, o see? Pwede na nga yan eh, di ba? <laughs> Tapos, ah, iusog lang natin to kasi may mga ano, hindi masyadong makita. Daily schedule pa lang gagawin natin. Parang gusto ko itong lakihan. So, ganito lang guys pag mag-group kayo or kung gusto nyo i-adjust yung sizes ng lahat ng elements o ng object na nandiyan dyan sa page nyo, i-drag nyo lang silang lahat, tapos adjust nyo po. Ito yan, pwede nyo siyang i-adjust dyan para humaba, para mas malaki yung susulatan. Maganda kasi merong sukat tayong pwedeng sundan. Mm-hmm.
Ayan. Tapos, palitan natin itong font. O, baguhin natin yung style. Hindi siya pwedeng ma-bold. Try natin siya palitan ng kulay na mas dark para mas nakikita sana. Kasi may nakaharang na tawag nito, naguhit dun sa background. Try natin siyang palitan ng font. You know naman, my favorite font is Fredoka. Cursive. Ito ba yung ginamit natin? Try natin tong Grand Hotel. Mm. Pero maganda sana yung una, no? Malabo lang kasi siya. Hindi. Magpalit na lang tayo ng kulay. Palitan natin siya ng kulay. Hindi na siya makikita. Try natin lagyan ng effects yung font. Outline. Then, lagyan natin siya ng white. Ayun. Yung color, palitan natin siya ng blue. Effects. Black. Daily schedule. Brown. Mm, pwede din naman. Yan, okay na ako dyan. Tapos, ang gawin natin, i-enter natin to. O kaya, control Z natin. Alisin natin to sa schedule. Tapos, duplicate natin siya. Ito, schedule. Baguhin natin yung style niya. Ayan. Liitan, liitan natin. Anong size? thirty-four point one. So, pwede naman siguro itong thirty-four na lang. Or thirty-five, thirty-six. Okay. Okay na ako dyan. Liitan din natin ito kasi hindi natin ma-click si date. Uh-huh. Dito natin lagay si date. Si date, feel ko pwede siya gawing bold. Mm. Pwede siyang kapalan. Pati itong line. Kung gusto niyo kapalan yung line, gawin niyo siyang three or four. Tapos, gawin natin siyang color black. Okay. Teka nga guys, wait lang. Palit tayo ng ano. Palit tayo ng background. Hindi ko siya bet. Medyo naguguluhan tayo. See all natin itong magic recommendations. Maganda sana yung medyo plain-plain lang. Halimbawa like this, oh. Try natin to i-apply colors to pages. Oh! See! Delete. Okay din siya, di ba? Kung gusto niyo makuha yung kulay na ito magiging background, right click o kaya ito. Ito, i-click niyo yung more. Scroll down, then apply colors to pages. May I see? Mm. Ah, ito na lang. Tapos, hindi niyo na kailangang alisin yung unang background na nilagay niyo kung magbabago yung isip niyo. Replace background na lang ang piliin ninyo. Okay, there you go. Mas okay siya, di ba? I think pwede naman natin bawasan yung transparency ng background para hindi naman siya over na over. Ayan, okay.
Ganito lang gawin nyo guys. Halimbawa, ito gusto nyo i-group yung dalawa, yung daily pages. Hold and press, hold and press nyo yung mouse, then, and hanggang sa ma-cover nyo silang dalawa. At, i-group nyo. Yan, tapos ma-adjust nyo na silang magkasama. Okay. Ako, okay na ako sa kulay. Okay na ako dyan. We can, kahit ito lang kapalan natin. Gawin natin siyang three or four. Kailangan hindi masagwa. Okay naman. Adjust natin siya dito. Para walang sagabal. Pero gusto ko siya gawing black yung kulay. Hmm, di ba? Mas kita. Para kapag ipiprint, makikita nung gagamit na ah, ito pala yung sulatan ng date. Okay. Yung top priorities, try natin palitan ng font. Change all. Okay. Napalitan din si date. Lakihan na lang natin. And then, i-center nyo si top priorities. Si notes. Lakihan din natin si notes. Ang gusto ko siyang i-duplicate kasi gusto ko magkakapareha sila ng size. Kasi natin si priorities. Delete natin. See, magkakapantay na sila ng kulay, ay ng size. Try natin siya palitan ng okay. Ito kayang green. Change all. Ayan. So, ganyan mag-customize guys. Magpapalit lang kayo ng kulay, magdadagdag kayo ng ibang design. Bakit ang kapal? So, ganun din. Para uniform. <clears throat> Palitan natin siya ng white. See? Para makita nyo. Uh-huh. Kailangan na-enter nyo muna siya. Hindi pwede tuloy-tuloy enter. Tapos tsaka nyo siya palitan ng kulay. Ulit-ulit lang naman ito guys. Tapos pwede naman hindi nyo na din lagyan. Pero maganda lang din na may gusto lang natin lagyan. Ayan. O, see? Parang gusto ko gawin black to eh. Try na lang natin lagyan ng ano, effects. Oh. White. Green. Ganyan. Pwede nyo gawin na lagyan ng effects guys, yung mga word. Kung feel nyo na mahirap siyang basahin kapag ka na-print. Oh, so that's it guys. Ganun lang yun siya kadali. See? Yung mga date, ay yung mga time, hindi nyo na pwede siyang, anuhin, tawag nito. Ah, pwede namang hindi nyo na palitan yung font niya. Pero pwede naman palitan nyo din. Nasa sa inyo naman yun. Ito pala wala pang ano. Wala pang border weight.
Ayan, o, oh, di ba? Tapos kung gusto niyo na tawag nito, na medyo may round-round siya, ito lang gagawin nyo. Oh, hindi pala natin pwedeng gawin. Kung gusto niyo pala na hindi, kasi ito inad lang din tong box na to, yung yan, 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 inad lang din siya, i-lock nyo. Ayan, so hindi na yan magagalaw. Para mai-group nyo to na magkakasama, oh. Oh. Kasi kung hindi natin nilock tong ito, yung nag-blue na yan, sasama natin siya sa pag, sa pag-drag. So, wag natin isama si priorities. Dito tayo mag-start sa baba. Ayan. Tapos ang gagawin kasi natin, lalagyan natin siya ng corner rounding ng mga four lang. O kaya seven. O, see? So, ganun din ang gagawin natin dito kay to-do list. Hindi nyo naman kailangan na hanggang doon nyo pa. Kahit hanggang dyan lang, oh. Matik na yan. Pwede nyo siya malalagyan ng corner rounding, kung ano yung gusto nyo baguhin, sabay-sabay na. Compare kapag ka, ano pa, isa-isa pa. Diba? Kaya easy talaga mag-edit ng template sa ano eh, sa laptop. So, ilan nga yung lagay natin? seven. O C. O, hindi na tayo makaka-copyright nito, guys. Kasi, na-edit na natin yung template. So, ganun din ang gagawin natin dito. Let me check kung pwede natin gawin dito. Ito mga five lang. Oh, diba? Ayan. So, meron na tayong daily schedule. Pero syempre, halimbawa, daily to. So, ibig sabihin, araw-araw. So, yung ibebenta nyo is per month. Ang gagawin nyo para magkaroon kayo ng thirty copies. Ito guys, pindutin nyo to. Yung duplicate page. one. Mag-duplicate kayo hanggang sa umabot ng page thirty-one. Ayan. So, meron na, meron na kayong mabebenta na daily planner for one month. So, ganyan lang siya ka-easy. So, gawin na natin forty para sure. Di ba minsan yung notebook eighty pages naman. So, gawin nyo na siyang forty. So, ganun lang guys kadaling gumawa ng daily planner. Printable daily planner. So, pwede nyo siyang ibenta. Pwede nyo siyang ibenta na parang notebook. Pwede nyo naman siyang ibenta na wala ng cover. So, pwede rin naman tayong gumawa ng cover nito. So, sa susunod na uh, video tutorial, gagawa naman tayo, gagawa naman tayo ng mga notebook cover. So, meron na tayong daily schedule or daily planner. So, pwede nyo na itong i-print. O pwede nyo na siyang ibenta sa physical product. Kung estudyante ka, pwede mo bentahan yung mga classmate mo, yung mga teachers mo kasi, di ba, para productive yung araw nila. Maganda kapag may daily schedule. So, kapag natapos na natin yan, so nakagawa tayo ng forty pages. Paano ba siya i-save? Dito sa share. Sa share sa taas. Pindutin nyo. Then, uh, download. At mas maganda po siyang i-save as a P D F print. Or best for documents and emailing. Pero dahil for print, dahil printable product siya, physical product, P D F print po ang gawin niyo. So, save, P D F print. And then, download. So, ganun lang po siya ka-easy. So, thank you po for watching this tutorial. So, stay tuned po tayo for the next video tutorial. So, once again, we are Graphic Design Daily po. Kung gusto niyo umorder ng mga graphic design sa amin, message niyo lang po kami, pag-usapan po natin kung ano yung gusto niyo ipagawa. So, bye guys! Thank you! Ingat!
Subscribe, like, and share. Graphic Design Daily.